Good morning guys! Mag-update tayo ngayon dito sa Daang Hari Extension Road, Open Canal. At i-update din natin ang ginagawang SM Gentrias. Ano na kaya yung lagay? At ito nga pala ang Malagasang Flyover. At dito tayo dumaan sa ilalim, sa kanan na bahagi. Ito ang Malagasang Flyover at ang ilalim niya. Yan. Papunta ngayon tayo ng district. Yan. Update natin itong lugar na ito galing dito sa may district. Yun. Ito yung gilid niya at ang paradahan ng tricycle yan sa kanan. Itong lugar na ito ay maganda na at maayos. Ganyan ang sitwasyon dyan. Yan. Pero sa ngayon, yung mga pumapasok sa ilalim na galing dito sa district ay dito rin dumadaan. Sumasalubong sa atin. Bigayan na lang doon sa may lugar na yon. Sa ngayon, may mga ginagawa dito sa may open canal na uli nito. Yung dating ginagawa ng Maynilad. Ito siya. Galing tayo ng district nito. Pagbaba natin ng district, ito yung open canal papunta naman ng Malagasang. Sa lugar na ito ay maayos na ang kalsada. Yan. At meron ngang ginawa ulit dito ang Maynilad nung matapos yung kanilang pagbabao ng pipe laying, ay ginagawa na nila ng isang bagong kalsada. Kaya yung mga dumadaan dito, lalo na at rush hour, makakaranas po kayo ng konting traffic. Mga ganito lang guys. Mga ganyan lang. Siguro mga 10 minutes. <laughs> Parang mga ganito lang naman yung traffic. Yan, mga ganyan-ganyan lang. Pero hindi pa ito yung talagang rush hour. Kung mapansin nyo guys, ay 2 lanes to na traffic. Yan. Pero pagdating niyan dyan sa may ginagawa, siyempre magiging single lane yan.
Yung mga truck, mas maganda kung nandito sa may parte ng kanan. Dahil yung nasa may kaliwa, yan ay pumapasok uli dito sa may kanan. Kapag ikaw ay truck, nandiyan ka sa may kaliwa, papasok dito, baka mahirapan ka na makapasok, no? Kung anong pagkaganto, maliliit na sasakyan, tapos minsan mga motor yan, mga ganun-ganon, ay mahirap magbigay para sa kanila. <laughs> Dahil nga tayo ay malalaki, katulad ng ating truck. Yan. Ito guys, yung ginagawa dito. Yan na kalsada. Yan, nasa may kaliwa na yan. Kung mapansin nyo naman, yung dinaanan natin kanina, mahaba na na kalsada. At papunta na yan dito sa may Malagasang flyover. Yun, no? At kokonti na lang. At flyover na ng Malagasang, matatapos na rin nila ito. Yan. Ito naman, yung sa kabila, ito yung nagawa nung nakaraang linggo. Yan. Itong dinadaanan natin ito ay natapos na, katatapos lang. At ito naman kaliwa, ayan yung bagong ginawa nila. Yun, no, mahaba-haba na. Kaya sa mga susunod, kapag ka pwede na uling madaanan yan, na nasa may kaliwa na yan, ay mas maluwag na yung papunta dito sa may Malagasang flyover. Kukunti na lang, ito na lang hanggang dito sa may maliit na tulay na ito. Pero mag-ingat kayo dyan dahil yung lugar nga na yan ay kukunti yung barricade. Baka magdiretso kayo doon sa may kanal. Yan, kanal o ilog ba yun? Yan. O, konti na lang. Ito guys, ang paahon natin sa may flyover ng Malagasang. Mapansin nyo, konti na lang yung gagawin dyan. Hindi pa na nila itinutuloy, gawa ng siguro may mga ibabaong pa sila. Kaya medyo hinuhukay-hukay pa rin nila minsan yung ganong lugar. Kung may ibinabaong pa sila. Yan. Dito sa Malagasang flyover na ito ay maganda at maayos na maayos na. At pagbaba nyo nga dito guys, yung kainan o kinakainan kapag gabi dyan, malapit sa may ginagawang Calax Open Canal Interchange, ayun, nandyan ang mga kainan, ay nandito na sa may kanan. Wala na po dyan. Yan, pagbaba nyo dito, eto siya sa may kanan. Yan. At marami nga tumitigil sa lugar na yan, lalo na't kapag kagabi. Dahil nga mas maganda yung lugar nila ngayon doon, mas madami ang parking lot. Minsan kasi nakaka-traffic doon sa sa may dating pwesto nila, lalo na kapag kahapon. Yun.
Yun yung update natin dito sa may Open Canal. At tingnan naman natin ang SM na ginagawa. Ayan guys. Ngayon ay hapon na nung nagpalipad ako dito ng drone sa lugar na ito. Yan, nagpalipad lang ako saglit. Yan, sinubukan uli natin ang ating drone. At mapansin nyo naman, medyo madilim-dilim na. Yan. Ito, dito kami naghuhugas ng concrete sa lugar na ito. At ito yung SM Gentrias na ginagawa. Yun, no. At mapansin nyo naman, ang laki. Malaki na yung lugar na yan, no. At talagang kahit gabi ay gumagawa sila. Tingnan nyo naman, apat na crane ang gumagawa. Ito yung SM ng Gentrias na ito ay isa sa pinakamalaking SM dito sa lugar ng Cavite.
Yes!
Yan. Dito sa Cavite, syempre. Yun, no. Kung mapansin nyo guys, yan yung kabuuan ng building ng SM. Eh, syempre, itong gilid niyan, gagawin pa rin niya, syempre, yung mga gilid niyan. Ito palang kabuuan ng SM. Mapapansin nyo, ang lawak. At ito nga ay katabi lang ng federal land na ginagawa. Yan. Dito naman sa kaliwa, na andito yung kanilang mga opisina o barracks sa may kaliwa niya. Yan, ikot natin ng konti yung camera. Yan guys, yan yung kanilang barracks. At yan din guys yung kanilang mga opisina. At nandyan din, meron na rin sila dyan sa loob na ready mix concrete. Yan, na kanilang sarili talaga. Yan o, ang lawak guys ng lugar na ito. Hanggang dyan guys yung SM Gentrias sa lugar na yon. Yun. At ito naman guys yung ating kuha bago tayo pumasok ng trabaho. Yan. Ito yung ating planta na pinapasukan. Kung mapansin nyo guys, yan yung nasa likod na yan. Yan yung ginagawang federal land. At yan yung SM. Yun. Ito yung Open Canal. Yan, yung lugar na yan. Kung mapansin nyo guys, ay wala naman traffic dahil nga malapad pa yung kalsada na yan. Pero dyan sa lugar na yan, ay biglang kikipot yan sa may dulo. Yun, sa may mga puno na iyon. Yan, kasi ano na yan, magiging 2 lanes na lang. Kung dito sa lugar na ito ay 4 lanes, doon sa lugar na yon ay magto 2 lanes na lang siya. Kaya kapag ka Yang rush hour, yung lugar na yan ay nagkakaroon din ng traffic. Yan, matraffic na rin yan sa lugar na yan. At kung mapansin nyo guys, yan ang mga kabahayan ng mga subdivision. At yan na lang yung mga taniman, no. Yun, no. Parang kokonti na lang yung mga taniman. Puro bahay na lang yata yung nakikita ko, ah. Yan, kitang-kita natin pag nandito sa taas, no, yung mga view. Pero sa bandang dulo, yan, ay napakalawak pa rin ang mga palayan dyan ng taniman. Dito tayo sa may kaliwa. Ayan. Yan yung SM Gentrias, oh. Katabi lang natin. Yun, oh. Katabi lang natin yung SM Gentrias. Tingnan natin guys, palapitin natin ng konti doon yung ating drone sa lugar na yon. Makita natin, no, ang lawak ng ginagawang SM talaga nito. Kasi tingnan nyo guys, pamula dyan sa may kalsada na yan, napaikot na yan, na napapalibutan ng may mga yero na kulay blue. Yan yung sakop ng SM Gentrias. Yan, no. Ang laki. Yan. Tapos, kung ilang floor siguro to. Sa ngayon, itong nakikita natin na ito ay second floor. Yan, second floor. Yan yung ginagawa na yan. Kasi pagka dumadaan kami dyan, nakikita namin yan sa gilid. Yan, second floor yung ginagawa na yan. At ang lawak na, no. At makita natin, no, yan yung open canal nasa may kanan. At nasa may harapan pa natin dyan sa gilid na yon ay ang Federal Land. At malapit din ito sa ginagawang Calax Open Canal Interchange.
Wow.
At iyan, hanggang diyan na lang muna ang ating update sa SM Gentrias na ito na ginagawa at sa Open Canal Extension Road ng Daang Hari Road. Yan. At abangan nyo guys ang aking magiging update pa sa lugar na ito. Salamat sa inyong panonood.